So magandang gabi sa atin mga tropa. So napakasayang talaga mga tropa. So nakurap yung video ko. Panghinayang na hindi niyo na po makita yung kung paano ko siya ginawa, paano ko siya binutasan. So ito na siya mga katropa. Oh. Nakurap yung video. So ang gagawin ko na lang mga tropa ay i-demo ko na lang po talaga siya. So ito mga tropa, marami nito sa Shopee. Ang tawag po nito ay crossbar or handle bar. So dito yan nakalagay sa diyan. Para sa mga phone holder or sa camera yan, kung ano-ano pa. So ito mga tropa, pwede itong gawing bracket sa ating mini driving light. So ayan. So diyan ko yan ilalagay. Meron. So marami kasi yung nakikita mga tropa, no? Dito nilalagay. Dito. Tsaka dito. So nababasag kasi wala talagang tibay ito mga katropa. Ngayon, dahil sa ginawa ko mga katropa, ito napakatibay nito at hindi mababasag itong pairings natin. So kailangan lang talaga natin mag-sacrifice, kumbaga magbutas. So sa pagbutas pala mga katropa, ang gagawin nyo, so bali, halimbawa lang ito mga katropa, wala siyang butas. Ayan, halimbawa lang yan ha. Katulad yan. So ang gagawin niyo mga tropa ay ganyan. So balik tayo mga tropa kasi may tagahawak na tayo. So, halimbawa na lang ito mga tropa is grinder ba mo? Di ba nakaganyan siya? Dapat ang tutok niyo mga tropa, kung ano yung mga pwesto, dapat ganun din. Hindi kayo madideform. Kasi may butas na to, di ba? Susundan nyo na lang yan mga tropa. Sandahan. Ano sa mabutas yan? Tumagos doon sa mismong bakal. So, pag halimbawa, yan na yan. So, ito na siya mga tropa. Ayan. So, yan. Nakita niyo mga tropa. Diyan nagkamali pa ako dyan. Ayan. Pero, ayan, tanyos yan, diretso yan. So, dito mga tropa, nilakihan ko pa yung butas dahil meron akong ipapasok na bakal. Ayan. So, maliit lang naman itong bakal na ito mga tropa, pang stopper sa handlebar natin dahil di naman siya pwedeng iipit ko lang siya dyan sa may pairings dahil mababasag naman po siya. So, ang gagawin ko mga tropa ay nilakihan ko yung butas. Ayan, pag nang pumasok na ay minarkahan ko siya kung saan siya puputulin. So, nung nakuha ko na yung pinakamarka, ay nilagari ko na po siya. So, fast forward na lang natin agad mga katropa. At dito nga mga katropa ay inumpisahan ko na magputol ng bakal na may butas sa gitna.
So maliit lang to mga tropa, sakto lang to sa bolt na ilalagay ko. So pag naputol na yan mga tropa, fast forward natin ulit kasi hindi mahaba-haba yung video. So dito mga tropa, nakagawa na ako ng dalawa. So ayan, pantay yan sila mga tropa, hindi mataas yung isa, hindi mababa. So pantay talaga sila. Kaya ginawa ko yan mga tropa dahil dito ko yan ilalagay para safe ang fairings natin, hindi mabasag. So pinasobrahan ko yan siya mga tropa, hindi ko yan pinantay sa may fairings. Kumbaga may angat siyang konti. So, ayan, makikita niyo sa video dyan na hindi siya yung lubog na lubog. So ang purpose niyan mga katropa, para mahigpitan natin ang bolt. Kasi kung wala yan, at dyan natin ikakapit sa mismong fairings, at pag naghigpit tayo, may posibilidad pang mag-crack ang ating fairings kasi pag naghigpit tayo, kumbaga uusog siya ng uusog doon sa ilalim. So masisira yung fairings natin. Dahil may ganyan tayo, kahit maghigpit tayo ng todo, hindi siya magka-crack or madideform yung fairings natin dahil meron po siyang kunting angat. So ito naman yung bolt natin mga tropa. So manipis lang po yan at ang yung haba niya is di 3. Ayan, 3 po yan. So yan yung ilalagay natin dun sa binutasan po. Ayan, itutusok natin yan dyan. So napakatibay niyan mga katropa. 100% na hindi kayo mapapahiya nito mga katropa pag ito ang ginawa niyo sa inyong mga marble. At shoutout na rin kay Boss Rap. Siya po yung cameraman ko kanina. So todo effort pa talaga siya. At yun lang ang mangyayari na corrupt. So napakasayang pero shoutout pa rin sa iyo Boss Rap. At salamat sa suporta. Ayun, at babalik tayo dito sa ating mini driving light bracket. So ikakat ko na lang mga tropa para makita niyo po ang pinaka-forma niya. So ito yung pinaka-forma niya mga tropa. Ayan. So napakaganda at syempre walang kalog-alog yan dahil matibay ang ating pinagkakabitan mga tropa. At yung wire pala mga tropa, kung saan ko ilalagay dyan sa tinuro ko, ayan. Diyan ko yung ilalagay. So magbubutas ulit ako dyan. So hindi naman halata yan mga tropa dahil sa ilalim ko pa siya bubutasan. So sa next video na lang po yung pinaka-diagram po ng ilaw mga tropa.
So yan lang po yung goal ko muna na maipakita sa inyo kung saan ko siya ikabit at diskarte na saan pinakamatibay. So ayan, at maraming maraming salamat mga tropa sa walang sawang sumusuporta sa akin at sa mga bago pang followers. At pa-share na rin po mga tropa para makita ng iba. At ride safe sa inyo mga tropa at God bless po sa inyo.